Ayan mga katamsak, may batang naninisid na oh. Ayan oh, may dala-dala ng alimasag oh. Ayan oh. Ayan, compressor yung gamit. Nagpa-practice pa lang yan mga katamsak, dito lang sa tabi. Ayan oh, blue crab. Nagpa-practice ng compressor para matuto siya mga katamsak. Isang dipa lang yung lalim niyan mga katamsak, mababaw lang. Hindi siya pwede niya muna sa malalim. Dito lang siya sa mababaw. Ito oh, alimasag yan oh, mga katamsak. Yan. Blue crab yan mga katamsak, yung nakuha niya. Yan. Abangan nyo pa yung mga tamsak, yung kung ano yung mahuhuli namin. Uh, maya maya ako naman ang sisisid pag-ahon ng isa. Yan mga tamsak, umahon na yung kasama kong isa. Uh, ako naman mapapalit mamaya. Sana may huli ako mga katamsak. Siya walang huli. Mababaw lang kasi ito mga tamsak, hindi malalim. Nasa higit isang dipa lang. Kaya medyo mahina yung isda dito. Subukan ko mamaya mga tamsak. Ako na naman ang sisisid. Ayan. Ako naman ang sisisid mga tamsak. Sana makahuli tayo ng isda. Pang-ulam lang. Ayan mga tamsak, sisisid na tayo at gagamitin natin yung pana. Uh, ito na yung pana, gagamitin natin mga tamsak. Sana makahuli tayo ng isda. Uh, yan mga katamsak, uh, nakapana tayo dito ng igat. Uh, kaso hindi lang natin nakita ng pagpana kasi akala ko nakauna yung ating kamera, hindi pala. Kaya ngayon lang tayo nakapag-video, ito lang tayo nakapag-video nung napana na natin yung ano, yung igat. Malaki mga katamsak, ayan oh. Napakalaki ng igat. Sayang hindi lang natin nakuna ng pag video pagpana natin. Ayan oh, ang laki. Thank you Lord, salamat. Nakahuli tayo ng igat. May pang-ulam na tayo, ayan oh. Ang laki oh. Yan. Thank you Lord. Ayan oh, ang haba. Nakalaki. Siguro nasa higit ano to, higit dalawang kilo to, mga tamsak. Ang haba pa naman. Ayan oh, igat, ahas sa may ano, ahas sa dagat. Yan.
Pasensya na mga katamsak, hindi natin nakuna ng pang kamera ng pagpana natin. Nung iangat na lang natin, nakita natin na hindi pala naka-open yung ating uh, GoPro, kaya uh, hindi natin nabidyohan yung pagpana. At saka mga katamsak, ito na pala yung huli naming pagsisid. At salamat naman at saka nakakuha kami ng pangulam namin. Sarap to gataan mga katamsak. Ayan oh. Kahit matinik to pero masarap to gataan. Ayan, ang laki oh. Ayan.
Igat o L. Ano? Napakalaki. Thank you, Lord. Yan, gamay-gamay lang ko may video. Oh, napakalaki oh. Thank you, Lord. Tama. Yan mga tamsak. Thank you, Lord. Uh, salamat na naman sa nakakuha tayo ng ano, igat o ahas sa dagat. Oh, ang laki oh. Oh. Ah! <laughs> Thank you, Lord.
Yan, mga tamsak, uwi na kami. Salamat at nakakuha kami ng ano, L. O di kaya igat sa dagat. Ayan o, napakalaki.
Yan. Nadaog na kami. Lord. Nakahuli kami ng ano, isang pirasong L. Malaki, malaki. Kahaba.
Yan, ito na mga katamsak. Ito na yung igat oh. Oo, ang haba oh. Oh, ang laki. Oh, yan. Ang haba mga katamsak. Oh, higit isang dipa mga katamsak oh. Mataas pa sa akin, matangkad pa. Ayan oh. Ang haba. Nasa higit isang dipa ko mga katamsak. Nasa dalawat kalahating kilo. Naigat, ayan oh. Yan, oh, isang dipa oh. Higit lampas pa oh. Yan. Mataas pa sa akin, oh. Yan. Oh, buhay na buhay pa. Masarap to gataan mga katamsak. Yan. Yan, salamat mga katamsak. At salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw. Ah, mayroon na tayong pang-ulam. Ah, kasi tinuturuan namin yung bata na magsisid ng compressor, ah, gamit yung compressor. Kaya dito lang kami sa mababaw, sa, sa isang dipa, higit isang dipa lang para kaya niyang sumisid. Ah, yan mga katamsak, ah, abangan nyo naman yung susunod nating adventure dun sa laot na maninisid ng isda o di kaya kapisil. Kaya hanggang dito na lang, bye bye mga katamsak.